Isang mapagpalang araw, kapatid. Ito po ang tinatawag nating pangkalahatang langisan. Nagawa po sa orasyon ng Diyos Ama, Agila, First 18, Second 18, Haring Bakal, Kontrambos at kopya ng 24 na kung saan nagagamit po sa depensa, gamutan at pangpaswerte. At dahil dito ay maaari ka na po makagamot sa iyong sarili, sa iyong mga mahal sa buhay, sakop ng iyong pamilya, kamag-anak, at kung ipahintulot pa ng Amang Maykapal, kayo po ay makakagamot ng inyong kapwa-tao sa tulong po ng mga kargadang ito. At nakikita nyo po, ganyan po karami ang ating sangkap sa bawat bao, sa bawat gagawin nating pangkalahatang langisan. Kasama na po dyan ang mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy, at iba pang sangkap na mahalaga tulad po ng dahon ng Santa Ana, Catalina, Igira, Kurutan at San Miguel. At hindi din po nawawala ang bahay para po sa kontra usog-usog, laban sa mapaminsalang mata. Andyan din po ang gumamela silis, andyan din gumamela silis na baging o lunas, may kahoy na lunas, may lunas baging, may tambal uling baging, may tambal uling kahoy, at iba pang sangkap na nakakatulong sa larangang espiritual, sa larangan ng depensa, gamutan at pangpaswerte. Yan po ang ginagawa para magkaroon po ng epektibong pangkalahatang langisan. At yan po ang ating handog sa inyo. Hindi po natin tinitipid sa sangkap at mas lalong hindi din natin tinitipid sa mga salita o dasal ng Panginoon. Dahil tayo po'y sumunod sa alintuntunin gaya na sinabi sa banal na kasulatan, Efeso 6 versikulo 13, kaya't isuot natin o dalhin natin sa ating katawan ang kargada na mula sa kalikasan na handog ng Panginoon upang tayo'y makapanlaban sa panunubok ng mga masasamang likha. At wala po ibang ibinigay sa atin ng Panginoon kundi ang mga singaw ng kalikasan o mga gamit na sa paligid natin na kailangan lang nating tuklasin at kailangan nating alamin. Salamat sa tinatawag na spiritual calling. Salamat din sa mga sinauna nating mga kapatid o mga forefather natin na mga kaninunuan pa natin na nagturo sa atin ng kaalaman at nagkaroon tayo ng sapat na kaalam o kaalaman upang malaman ang mga sangkap at ang mga gamit ng kalikasan upang makatulong sa larangang espiritual, lalo na po sa pagdidepensa, sa gamutan at sa pang-araw-araw na hanap buhay. Ito po yung lingkod, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Diyan po ipinapakita ko sa inyo ay hindi ko po maisa-isa ang pangalan ng lahat, pero nakita nyo naman po kung gaano karami ang ating ibabahagi. At ang paggawa din po ng langis ay ginagawa po natin yan. Meron pong taunan, meron din pong sa loob ng 6 na buwan, meron ding bawat buwan, unang Biyernes ng buwan na ginagawa nating pangkalahatang langisan na ilalagay natin sa mader para kung meron pong tatangkilik at meron pong magpagawa ay ang langisan ng galing sa mader na langisan ang ibabahagi natin. Again, isang mapagpalang panahon at maraming salamat po sa inyong lahat.